Automatikong one hundred percent lifeline discount para sa four Ps na kumukonsumo ng fifty kilowatt hour pababa, planong ipatupad ng D O E.
Sa balitang nasyonal, party list ipinanukalang baguhin para maging tunay na boses ng mga mamamayan sa Kongreso.
At sa regional news, kultura at indigenous ng Central Luzon, tampok sa Philippine Festival Tokyo twenty twenty-five.
At sa ating presyong palengke, E C and Shanlin Chocolate Hub dinadayo dahil sa murang imported chocolates at pasalubong.
Sa viral news, tricycle driver sa Mangaldan, Pangasinan, sinauli ang envelope na may fifty thousand pesos sa titulo na lupa.
Samantala sa ating showbiz roundup, Cup of Joe nanguna sa Spotify P H twenty twenty-five bilang most listened to local artist, Multo most streamed song.
Paborito ng multo. At syempre, sa ating showbiz roundup pa rin, Kim Chiu nagsampa ng qualified theft case laban po sa kanyang kapatid na si Lakam.
At Miss Universe third runner-up Ahtisa Manalo nagpaliwanag sa Miss Universe Asia ru- Rumors.
At narito na nga po mga balita sa oras na ito. Automatikong one hundred percent lifeline discount para sa four Ps na kumukonsumo ng fifty kilowatt hour pababa, planong ipatupad ng Department of Energy. Pinapabilis ng Department of Energy, katuwang ang Department of Social Welfare and Development at Energy Regulatory Commission ang pag-finalize ng bagong polisiya na magbibigay ng automatikong one hundred percent lifeline discount o libreng kuryente sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps na may konsumo na fifty kilowatt hours o mas mababa pa kada buwan. Sa ilalim ng panukala, hindi na kakailanganin ng mga benepisyaryo na personal na magtungo sa kanilang electric cooperatives para mag-apply, taliwas sa kasalukuyang proseso na nagdudulot ng abala at dagdag gastos sa pamasahe. Base sa D O E, layunin na maipatupad ang bagong sistema bago sumapit ang Kapaskuhan. Bahagi ng polisiya ang pagbuo ng data sharing agreement sa pagitan ng D O E, D S W D at mga electric cooperative upang otomatikong ma-verify ang mga kwalipikadong household at maipasok sila sa zero billing system. Sinabi ni Energy Secretary Sharon Garin, na ang mandatory registration sa mga electric cooperative ang isa sa mga hadlang na pumipigil umano sa maraming benepisyaryo para ma-avail ang programa at tinutugunan ito sa bagong guidelines. Nilinaw naman ng D O E na ang mga four Ps members na hindi nakapangalan sa kanilang electric meter ay maaari pa rin namang mabigyan ng diskwento, ngunit dadaan po ito ha sa karampatang verification process. Samantala, naglabasan naman po ang iba't ibang reaksyon ng publiko sa social media kaugnay ng panukalang lifeline discount. Ayon kay Maria Lorena Conanan, dapat umanong isaalang-alang din ang ibang sektor tulad ng taxpayers, seniors na solo living at P W Ds at hindi lamang ang four Ps dahil nahihirapan din sila sa mataas sa singil na kuryente. Sa komento naman ni Zenaida Manite Licudan, hiniling niya na salain ng mabuti ang mga benepisyaryo dahil may ilang four Ps households umano na hindi tunay na nangangailangan, habang ang iba namang nasa mas mahirap na sitwasyon ay hindi nakakasama sa programa. Ayon naman po kay, o sinabi naman ni Jessa Dingon, na dapat pantay ang pagtrato sa lahat at may mga pagkakataon umanong hindi natatanggap ng mga nagsisikap na pamilya ang ganitong uri ng ayuda. Nagbahagi rin ng reaksyon si Irby Salonga the Second na nagsabing mas dapat pagtuunan ng pansin ang pagbaba ng singil sa kuryente at binanggit na may ilang four-piece households na may mga kagamitan di umano na tulad ng air conditioner. Sa huling komento, nanawagan naman si Josie Manangan na mabigyan din ng suporta ang ilang senior citizens na wala pang natatanggap na pensyon mula sa pamahalaan. Patuloy naman po ang koordinasyon ng D O E, D S W D at E R C upang maisapinal ang mga bagong panuntunan bago ang inaasahang pagpapatupad ng awtomatikong lifeline discount.